Namangha at nagtaka mga netizen sa nakitang pulang kalangitan sa Bicol. Ang ilan sinabing delubyo raw ang hatid nito. Pero ano ba talaga ang totoo? Alamin sa Frontline Report ni Gio Robles.
Pulang-pula ang kalangitan sa Camarines Sur kaninang umaga. Sunrise pero red sky ang nakikita. Ang isang ito, picture perfect kasama ang Bulkang Mayon. Nagkalat din online ang red sunrise mula sa mga residente sa Bicol. Ang mga netizen namangha at nagtaka. Paano yan nangyari? Tingin ng ilang netizens, masamang pangitain ito. Babala raw ito ng parating na bagyong Pepito. Pero paglilinaw ng PAGASA, walang kinalaman ang bagyong Pepito sa red sunrise sa Kabikulan. Ang pulang kalangitan daw ang sanhi ng paggalaw ng high pressure area pasilangan. Kapag may high pressure area, ibig sabihin maganda ang panahon. Malayo ito sa pinangangambahang may dilubyong hatid ang red sunrise.
Masyado po mataas ang pressure pa po sa ating kalangitan po sa ngayon, kaya nagkakaroon po tayo ng diffraction. Kaya red po ang nakikita ng ating mga kababayan na langit.
Gayunman, nag-abiso rin ang PAGASA na maapektuhan ng bagyong Pepito ang Kabikulan. Kaya anumang kulay ng langit, dapat laging handa. Nagbabalita mula sa Frontline, Gio Robles, News 5.
Namangha at nagtaka mga netizen sa nakitang pulang kalangitan sa Bicol. Ang ilan sinabing delubyo raw ang hatid nito. Pero ano ba talaga ang totoo? Alamin sa Frontline Report ni Gio Robles.
Pulang-pula ang kalangitan sa Camarines Sur kaninang umaga. Sunrise pero red sky ang nakikita. Ang isang ito, picture perfect kasama ang Bulkang Mayon. Nagkalat din online ang red sunrise mula sa mga residente sa Bicol. Ang mga netizen namangha at nagtaka. Paano yan nangyari? Tingin ng ilang netizens, masamang pangitain ito. Babala raw ito ng parating na bagyong Pepito. Pero paglilinaw ng PAGASA, walang kinalaman ang bagyong Pepito sa red sunrise sa Kabikulan. Ang pulang kalangitan daw ang sanhi ng paggalaw ng high pressure area pasilangan. Kapag may high pressure area, ibig sabihin maganda ang panahon. Malayo ito sa pinangangambahang may dilubyong hatid ang red sunrise.
Masyado po mataas ang pressure pa po sa ating kalangitan po sa ngayon, kaya nagkakaroon po tayo ng diffraction. Kaya red po ang nakikita ng ating mga kababayan na langit.
Gayunman, nag-abiso rin ang PAGASA na maapektuhan ng bagyong Pepito ang Kabikulan. Kaya anumang kulay ng langit, dapat laging handa. Nagbabalita mula sa Frontline, Gio Robles, News 5.
Posibleng tumaas hanggang super typhoon ito pong bagyong si Pepito. Kung makikita natin sa advanced forecast ng ating windy.com at sa forecast naman na bago ng ating DOST PAGASA, posibleng maglandfall o bago maglandfall dito po sa area ng Catanduanes, sa part ng Caramoran, ito pong sa Virac, ay posible na umakyat up to super typhoon. Ibig sabihin yan, ito na po ang pinakamalakas, no, na kategorya ng bagyo mula sa tropical depression, tropical storm, severe tropical storm, ang typhoon at super typhoon. So papalo siya ng 185 km kada oras pataas ang posibleng lakas nito, especially sa gitna at merong mga pabugso. Gaya natin binabanggit no nakaraan, ito po sa ganitong senaryo, malakas na klase po ito ng bagyo. Okay? So ngayon, sa forecast na bago ng ating DOST PAGASA, merong pagbabago sa kanyang posibleng movement or yung daanan ng sentro ng bagyo. Ito ang pinaka-latest na forecast ng ating pong DOST PAGASA ngayong umaga lamang. Makikita natin dito na ito nga ho ay sa bahagyang tumaas kumpara nakarang araw na sa ibabang bahagi na part yung area nitong particular ang Visayas, and then parang maglaland siya direkta sa may area ng Bicol but umakyat ng bahagya. Pero kita pa rin po siya doon sa magiging wave niya na sako pa rin po yung part ng Visayas area at sako pa rin po ito pong Bicol area. Then sa Southern Luzon, paakyat po ng Central Luzon area. So yan po. Tingnan natin dito naman po sa windy.com yung mga mats, no, na forecast, no, ng ating mga meteorologists para makita natin yung mga possible area. Ito po yung movement, mga great. So ngayon pong araw po ng Biyernes, unti-unting paparating dito po sa ilang malapit sa kalupaan, particular sa may part ng Visayas area. Bagamat hindi siya direkta na maglaland, pero papalapit, asahan po na ito nga ay mararanasan natin yung bahagyang mga pag-ulan. So inasahan, possible mamayang gabi o hapon, maranasan na po sa ilang parte nito pong Calbayog, sa part ng Tacloban, sa baybaying bahagi ng Dolores, Borongan, Palapag, Catarman, sa part ng Visayas, ito pong bagyo, okay? And then, pagpatak naman ng Sabado bukas ng madaling araw, dito na po asahan na makaranas ng mga masungit po na panahon sa area niyan hanggang papalapit po sa area na ito. So ito po yung area, no, sa ating po mga kabayan na possible forecast ng ating pong windy.com at estimated din po, no, sa ugnay do sa forecast na ibinahagi ng ating pong DOST PAGASA. So yan, then paparating po, inaasahan by Saturday pa lang ho, no, ng gabi, asahan nyo po na makaranas na po kayo dyan sa part ng Catanduanes na masungit na panahon at possible na ganitong oras ay nasa typhoon o super typhoon na po itong bagyo na si Pepito. Then pagdating po ng Sunday, doon po mas lalong babayuhin na madaling araw ito pong area ng Catanduanes At sa ilang parte po, no, nitong Bicol area. So ingat din po sa mga area na yan, sa may Caramoan, Simura, Tinambac, Tiguan. Okay, so yan po, bagamat hindi po direkta na mga sentro yung ilang area sa Bicol, pero asahan nyo pa rin po yung lakas na maranasan. So yan po yung tumbok, no, nito. And then after na magland sa may part ng Catanduanes, may posibilidad ha, na magbago po yan dahil nga po sa kahapon yung ating pong forecast from Cagayan sa part ng Santa Ana area at sa babang bahagi pa nito ay posibleng magland, pero meron pong pagbabago doon po sa naging actual, no, na senaryo nito pong bagyo. So ito ay preparasyon natin, at least makapag-ready kayo sa part ng Santa Ana, Gonzaga, but sa may part ng Baggao, ito nagland. Then ito naman, sa area na ito, ito po yung possible sa may part ng Baler, sa may Aurora, sa may area po ng Dipaculao, itong Gabaldon. Yan po yung mga area na dapat ngayon ay maghanda na sa may Bangbang, Baguio, sa may San Jose, San Carlos, sa may Bacnotan, ito pong Buguias, Candon, Besao. So yan po yung mga area ha. Ito po yung base natin, based doon po sa forecast. So para mas ma-imagine nyo pa mga great, no? Gaya ng ating pinakita kanina doon sa forecast ng ating pong DOST PAGASA, nagmamatch ito pong forecast naman ng nasa ECMWF o ito pong European Center for Medium Range Weather Forecast. Ito rin halos, no, yung possible forecast at dadaanan nito pong bagyo na si Bagyo Pepito. Pero posible pa magbago ha. So ngayon po ay mag-ready na yung mga residente dyan. So ito po uli yung pattern niya, no, sa ating mga great para mas makita nyo po yung wave, no, yung pinakita lang natin yung pinakasentro po ng bagyo kanina na posibleng magiging daan niya po. So ngayon pa lang makikita nyo po sa part ng Legazpi, part ng Quezon City, Baguio, Tuguegarao. Yan po yung mga sakop din kung i-zoom in pa natin. So yan po yung part sa baybayin nito nga pong Palapag, Catarman, ang makakaranas po sa may Irosin, Legazpi, Tiwi, Naga, Balatan, Daet, Santa Elena, Lopez, Patnanungan, sa Infanta. Yan po. So yung mga area na yan ha, ingat po kayo, no, kung hindi man magiging sentro, pero posibleng maranasan pa rin po yung hagupit nitong pong bagyong si Pepito. Bagamat nakaraan, pinapakita natin na posibleng pinakasentro ay sa part ng Manila, pero kita pa rin po dito sa wave niya na masasakop pa rin po sa part ng Quezon City at dito po sa may part ng Kamaynilaan at ilang pang mga area sa may Central Luzon at sa may Northern Luzon na posibleng makaranas din po ng sama ng panahon. Sa ngayon pa lang, bagamat hindi pa direkta nakakaapekto sa ating bansa, ito pong bagyong si Pepito na isinailalim na sa signal number itong area po ng Northern Samar, ang Sorsogon, itong area part ng Albay, Camarines Sur, ang part ng Catanduanes at parte ng Camarines Norte. So asahan nyo sa mga lugar na yan na mainit pa rin po ang inyong maranasang panahon po ngayon Within 36 hours ito, so ibig sabihin isang araw at kalahating araw ang posible na palugit. So asahan nyo sa within 36 hours, no, hindi pa nyo mararamdaman po yung sama ng panahon. Ito po yung preparation pa lamang dito po sa paparating po na bagyo na si Bagyong Pepito. Kaya yan po sa ating mga kabayan, inaasa natin sa mga susunod na oras, maaring itaas pa yung ilang mga signal number. So ulitin ko lang, signal number 1, ang ilang parte ng Eastern Samar, sa may Samar, ang Northern Samar, Sorsogon, part ng Albay, Catanduanes, Camarines Sur at Camarines Norte.
King of the Jews! Can you see the temple from there?
Father! Father! Forgive them, for they know not what they do.
In that profound moment, just as Jesus took his final breath, the veil in the Jerusalem temple was torn in two, from top to bottom. This powerful event held deep symbolism, signified the removal of the barrier between God and humanity. As Jesus closed his eyes in death, a profound realization swept over the Roman soldiers standing nearby. In that instant, one of them looked upon the crucified man and knew, beyond doubt, that this was truly the Son of God. But it was already too late.
In the end days, the Bible says these are the signs of his coming when he comes again. There will be earthquakes, there will be famines, there will be pestilences, there will be wars and rumors of wars. It even says that the love of many will grow cold. It even says that children will begin to dishonor their parents. It says that marriage will almost be considered contraband, and they'll even tell you to stop eating meat. There's so many Bible prophecies that point to exactly the days that we're living in today that you would have to be basically outright arrogant to ignore the fact that all of these things are written in the Bible and they're happening right in front of our eyes.
King of the Jews! Can you see the temple from there?
Father! Father! Forgive them, for they know not what they do.
In that profound moment, just as Jesus took his final breath, the veil in the Jerusalem temple was torn in two, from top to bottom. This powerful event held deep symbolism, signified the removal of the barrier between God and humanity. As Jesus closed his eyes in death, a profound realization swept over the Roman soldiers standing nearby. In that instant, one of them looked upon the crucified man and knew, beyond doubt, that this was truly the Son of God. But it was already too late.
The end days, the Bible says these are the signs of his coming when he comes again. There will be earthquakes, there will be famines, there will be pestilences, there will be wars and rumors of wars. It even says that the love of many will grow cold. It even says that children will begin to dishonor their parents. It says that marriage will almost be considered contraband, and they'll even tell you to stop eating meat. There's so many Bible prophecies that point to exactly the days that we're living in today that you would have to be basically outright arrogant to ignore the fact that all of these things are written in the Bible and they're happening right in front of our eyes.